Uswak beat, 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 beat.
Hello mga kapatid lovers natin dyan. Hello po sa ating lahat. Good morning, good morning. Tayo po ay nandito na naman. At before ako mag-sleep, tayo ay mag-update muna sa ating Patlin Lovers. Ayan, nakita ko po yung mga comment ninyo at ako po ay natutuwa dahil nakikipagtulungan po kayo para po may suggestion kayo kung ano po yung masasabi ninyo dun sa about sa post ni Patrick Bolton. Dahil nga po dun sa maraming naguguluhan dahil sa post ni Patrick Bolton na gusto niya talaga makipagkita kay Herlene Nicole Budol, but marami daw po yung humahadlang. Talagang sabi niya, gustong-gusto niyang makipagkita kay Herlene Nicole Budol. Yun po yung sinabi niya doon. Basta soon, pipilitin ko na na magkita kami ni Herlene Nicole Budol. Yan po yung sabi niya doon ni Herlene, na sabi niya pa si Hipon, gusto ko na talaga makipagkita kay Hipon. Talagang gusto kong gawaan ng paraan. Yun po yung sinasabi niya doon. Yung po mga nagtatanong pala kung nasaan si Patrick Bolton is nasa USA pa rin po siya. Kasama po ng family niya at mabilis na po siyang mabibisita ng mga family niya kasi malapit lang po dun yung assign niya. Nakita niyo po nung birthday niya, ang daming celebration, marami pong umattend, ang daming mga picture-picture nila. Hindi lang po niya in-upload ng todo at bonggang-bongga pero nasa story po niya yung nakalagay. Ayan, makikita po natin na talaga pong suportado yung kanyang family sa kanya. Ayan, yun nga pong sinasabi na gusto talaga na magkita si Herlene at saka si Patrick Bolton. Marami rin po ang nagko-comments na sana ay gawan ni Herlene Hipon na magkita sila. Siya na mismo gumawa kahit ba merong humahadlang sa kanila. Siya na lang mismo ang gumawa ng paraan para magkita talaga silang tuluyan. Siyempre naman para matuwa din yung ating mga senior citizen. Ayan. May nag-comment pa doon na talagang si Wilbert Tolentino ang humahadlang sa pagkikita kasi hindi siya buto kay Patrick Bolton. Yun ang sabi doon sa isang comment. Ang isa namang comment is, kung talaga daw nga gustong magkita ni Patrick Bolton at Herlene Nicole Budol, silang dalawa ang gumawa ng paraan. Hindi na kailangan na kung sino pa yung hahadlang. Basta po update ko kayo, ang ano naman ni Patrick Bolton is lagi naman siyang nag-update sa GC kung kailan siya darating, kung kailan yung bakasyon niya ng Pilipinas. Ano po, 1 week before, nagpo-post na siya, nagsasabi na siya na Go to Pilipinas soon. Tapos yan, one week later, ay going back to the Philippines. Nagaganyan siya dun sa mga kagrupo natin. Kaya natutuwa tayo kasi kahit papaano pa man ay nag-update si Patrick Bolton sa atin. Ayun, marami pong salamat sa ating mga baguhang supporters ngayon. Marami po ako nakikita na yung iba po ay taga Camarines, no? Camarines Sur. Ano, yung iba ay taga Bicol. Ayan, maraming salamat po. Shout out po sa inyong lahat. Hindi ko po kayo maisa-isa kasi hindi tayo naka-PC, hindi tayo na, yung PC natin is nasa Pilipinas na. Kaya yun ang plano ko pag umuwi na ako ng Pilipinas is focus na tayo sa pag-games, focus na tayo sa pagbibigay ayuda, yung katulad sa dati. Kasi po dito hindi na ako masyado nakakapag-upload kasi <clears throat> dalawa na po yung alaga kong bata. Tapos mahigpit sa wifi yung aking amo. Laging inaano niya na ano daw, matakaw daw sa internet. Dito lang ako nakaranas nung gano'n na pati yung pagnanood ng YouTube is sinasabi niya na malakas daw sa internet. Yun yung sabi niya sa akin. Kaya minsan kahit makipag-usap ako sa family ko is kinokontrol ko talaga na ano, makipag-usap sa kanila na nandyan silang kaharap. Pero pag wala sila, okay naman. Yun po yung ating number one problema din dito. Kaya hindi tayo basta-basta nakapag-upload. Katulad ngayon, today is 6:30 in the morning po. Wala pa akong sleep since night. 6:30 na ngayon. Lagi pong 7 a.m. ang tulog ko. Tapos gigising ng 11. O di ba po ilang oras lang po yung tulog natin doon. Pero kinakaya naman po ng katawan kasi healthy naman tayo. Ayan, basta kompleto lang sa pagkain at sa fruits, ay tayo naman po ay may panlaban. Kaya ayan, tiis-tiis lang. Ganun talaga po ang buhay OFW. Ayan, salamat po sa mga concern sa atin dyan. Nakikita ko po yung mga comments nyo at appreciated na appreciated po ako sa lahat. At sa mga hindi po tumitigil na sumuporta sa atin. Basta po yun ang, ay yung palang damit nga ni Ate, ano, sino ba to, si Ate Emperador ba ito o si Ate Lolita? May damit po, kay Ate Lolita nga yun. Hindi po kami nakapagkita nung umuwi ako kasi nung umuwi ako ng Pilipinas ay biglaan nung namatay yung papa ko ay hindi ko naman na po naabyad at pati yung pag-YouTube ko, pag-upload, hindi ko na po naabyad hanggang sa bumalik ako dito ay talagang depressed pa rin po hanggang ngayon. Magtatrabaho po ako ay talagang minsan ay napapatigil ako, napasok sa isip ko yung papa ko, hindi ko talaga siya makalimutan.
Yung pag-uusap namin na habang nandito ako, yung lahat ng mga gusto niya, mga pangarap niya, yung mga ganun po yung naano ko na sabi ko ay hanggang sa pagtanda niya sana nakasama pa namin siya. Kaso lang pagdating po niya ng 60 years old ay wala na, bumigay na po siya. Kaya yan, ang wish ko lang sa Panginoon ay darating na December 18, 60 years old na rin po yung mama ko. Sana po ay tumagal pa ang kanyang buhay hanggang sa kaya pa niya. Sana po ay hayaan niyo pong mabuhay pa siya hanggat gusto niya. Ayan, yun lang po yung request ko sa Panginoong Diyos. At ayan po, ganun din po sa ating mga senior citizen dyan. Nawa po ay lagi kayong mag-ingat at healthy ang inyong mga pangangatawan. Ayan, ako po ay patuloy na nagpapasalamat sa inyo kasi lagi po kayong nakasubaybay sa akin kahit po tayo ay walang magandang upload, walang magandang update. Kasi alam nyo naman po talagang hirap na hirap po ako mag-video dito. Kaya yung mga upload ko po kahapon, yun po ay dun sa kabilang bahay yun. Kahit na putol-putol, inedit ko na laang po at talagang ako po'y nahihirapan talaga mag-edit sa ginagawa ko, gawa ng siyempre po pag nag-video ako tapos may taong dumating, i-stop ko na naman siya. Kaya talagang edit-edit pa rin ako. Kaya minsan hindi rin ako natulog pagka mag-i-edit ako para may upload ko na muna, para pagkagising ko is explorer na siya o i-upload na natin sa YouTube. Kaya ayan, marami pong salamat sa mga sumusuporta. Patuloy po tayong magpapasalamat sa inyo. Ayan. Ang wish ko po ay makabawi talaga ako sa inyo ngayong pag-uwi ko ng Pilipinas kasi siguro naman po ay makakaraos-raos na tayo kasi yung asawa ko po ay babalik na ulit sa Korea. Kaya yan, may katulong na po ulit ako sa mga gastusin. Hindi po katulad dati na nasa Pilipinas pa lang siya, nag-a-apply hanggang sa makapagtrabaho, tapos yung mapapasukan niya is may problema sa pagpapasweldo. Kaya po yun, hirap na hirap tayo. Yung kaunting sahod po natin dito sa Saudi Arabia, yun po yung binabudget natin sa Pilipinas pagpakasyahin sa mga bata. Para po sa mga hindi pa nakakaalam, ako po'y may college na ngayon. Civil engineering po yung course niya, kaya talagang sobrang dami pong gastusin. Mga uniform, iba't iba, lahat ng mga poster, mga yung mga pan-drawing, lahat po yun ay talagang kailangan nating mabili. Ayan, sana nga po ay ang wish ko talaga ay makapasok siya ng scholarship sa mga hindi po, sa mga nakakaalam po kung paano kumuha ng scholarship. Comment down below po para po makakuha tayo. Ako po ay magna 9 years na dito sa Saudi Arabia. Pero hindi ko po alam kasi Nag-message po ako sa OWWA para sa OFW scholarship ay wala pong sumasagot. Tapos yung iba pong sumasagot ay hanggang sa paasa lang daw po yung mga ganun. Kaya talagang sana po ay matulungan tayo kung sino po yung nakakaalam ng kung paano maka-apply ng scholarship. Nung K-12 po, nag-graduate yung anak ko is 93 po yung kanyang average. Kaya po, sana po ngayon na first sem sa kanyang first semester sa kanyang pagka-civil engineering sa college, sana po ay ma-maintain po niya yung kanyang grades or kung bumaba man dahil lagi po siyang late. Ayan, shout out po pala sa mga taga Dasmariñas, Cavite. Ayan, humihingi po ako ulit ng tulong sa inyo kung paano po makakuha ng boarding house dyan. Yung room po sana ang kailangan niya, hindi po bed space, room for rent po para sa anak ko na nag-aaral po dyan sa UN Dasmariñas, Cavite. International ba yun? Basta sa UN po siya nag-aaral. INU National University. UN ako ng UN. National University po ng Dasmariñas. Yun po yung kanyang pinag-aaralan. Kaya sana po ay sa mga nakakaalam po na mayroon pong boarding house dyan ay sana po ma-message niyo po ako at i-comment niyo na lang po dito, at kung gusto niyo naman po na ako po ay ma-add sa Facebook, ayan po, Jessica Villasanta, Pautan Villasanta. Jessica Pautan Villasanta po yung aking name sa Facebook. Ayan. Maraming salamat po sa ating lahat at ingat po kayong lahat dyan. At ayan, beer beer na, advance Merry Christmas. Hindi ko mapapangako, pero pag ako talaga ay nakaluag ng oras dito o kaya yung wala kasi talaga pong time eh. Gusto ko talagang magkaroon ulit tayo ng paayuda sa ating mga na mahilig mag-comment, sa ating mga supporters dyan, yung maraming mag-comment-comment, lagi tayong naka-update sa ating channel. Gusto ko po talagang mapili, gusto ko pong ilista ulit yung lahat ng mga nagko-comments dyan, tapos i-ano ko, i-video ko na ang pagrarapol, tapos ibabay GCash na lang natin kahit sa katulad sa dati, kahit man lang pambili ng tinapay at soft drinks sa Christmas or pangdagdag ng handa sa Christmas is nakakapagbigay po tayo. Sana po ngayon December ay magawa na po ulit natin yun. Tatry ko po talaga mailista ulit yung mga ano or Pagka yung asawa ko, ayun nga po palang itong channel ko is magiging dalawa kami ng asawa ko. Isa po ay mag-upload po siya sa Korea. Minsan magla-live po siya doon. At kung may time po siya, siya po pala yung palilistahin ko. Tapos siya yung magrarapol para sa ating pachika sa ating mga members na lagi pong nagko-comment. Sa comment po tayo magbabase. Yung mga nagko-comments po, dun po tayo maglilista kung sino-sino po yung mahilig mag-comments dyan. Araw-araw po natin, basta makita nyo po na may heart yung kanyang comments, yun po ay ibig sabihin nabasa po namin. Ayan, maraming salamat po. Sleep time na tayo and God bless everyone. Thank you so much again sa suporta at sa walang sawang pagsubaybay sa atin. Ingat po tayong lahat and God bless you all.